But Attorney Harry Roque po sa kanyang video na inilabas, pinost niya po kanina a few hours ago. So sinabi niya na hindi siya pugante dahil wala naman daw siyang nilabag na batas dahil legislative contempt lang naman daw po yung ipinataw sa kanya.
Totoo yun. Pinapaniwalaan ni Atty. Roque na wala siyang nagawang anumang kasalanan, hindi siya pugante, hindi siya lumabag ng anumang batas. Yung magpakita siya, humarap siya sa amin. Ba't siya nagtatago? Merong arrest order sa kanya.
Marami ka nang niloko at winalanghiya. Pati batas binaboy mo. Pinuno mo na sa loob.
Hi, Sir. Zandro Ochona pa from Bilyonaryo. Sir, so aside from the Intel funds, are you looking at other sources of yung funds na ginamit for rewards?
Actually, Colonel Espenido made a statement in our first quadcomm hearing na talagang merong reward system. Tinanong namin kung saan nanggagaling ang reward system. At sinabi niya, nanggagaling ito sa mga gambling money. For example, STL. For example, pogo. Yan ang sinabi niya, no? Now, meron itong connection din naman sa sinabi ni Colonel Garma na talaga merong reward system. Although hindi niya talaga tinukoy kung ito ay galing sa STL. Tinukoy lamang niya na merong pondo na nakalaan dito, may nagtatago ng pondo nito, things like this. So,
So, sir, pwedeng all of the above. Pwedeng pogo, STL.
pwede, pwede, pwede. Pwede rin na ano eh, na kung yan ay talagang operational expenses na tinatawag. Siyempre, that would appear. Mag-a-appear yan sa COA, mag-a-appear yan sa pag-imbestiga doon sa mga intelligence fund and confidential fund na nakalagay ng operational expenses. Ang gusto nating malaman, paano ginamit itong operational expenses na ito? Kasi actually, pag sinabi nating operational expenses, yan ay binibigay bago ang operation eh. O, hindi binibigay yan after the operation. O. But not the reward for policemen killing another person for that matter.
So, sir, may possible na dirty money yung ginamit for the reward system.
It can be possible. Yes. Although, syempre, ang atin namang mga kapulisan, pumupunta yan sa LGU, no? Especially kung talaga meron silang operations and they would be asking the LGU for help. Okay lang yun eh. Okay lang yun eh. Unless otherwise, ang talagang papatay nila, mayor din naman. Oh, the thing is, in the past, in the last administration, I think there were 9 mayors that were actually killed.
Yun nga, sir, ano, would we go as far as isa-isahin, tignan yung mga kaso na rin na ito kung connected?
Tinanong namin to eh. Ang sinabi lamang ni Colonel Garma na merong police officer na involved ay yung pagkapatay kay Mayor Halili, no? I was the one that asked, halimbawa naman yung pagkakapatay sa Mayor ng Los Baños, si Mayor Perez. Drugs din yun eh. At ang napagbintangan ay konsehal. In fact, right now, the councilor is still in jail. Oo. Yung ba, eh, police operation din to?
Testigo na ba tayo na magsasabi na galing nga sa CIF yung ginamit na pera sa Tokhang?
Well, as far as we're concerned, eh, si Garma pa lang talaga ang nagbigay ng statement ng tungkol diyan, no? Although, tinatanong nila kung gaano katotoo yung statement na yan. Sinabi ko naman na mula kay Colonel Espenido, na sinabi niya may reward system, yung napatay na Chinese drug lord sa Davao Penal Colony, na binigyan ng PDL ng tigi 1 milyon, no? In fact, according to the PDL na nag-testify, even Colonel Padilla, na ang sabi nung SPO4 Art Narsolis na bawat ulo 1 milyon. So tatlo yan, 3 milyon yan. Pero 1 milyon lang ang binigay sa kanila. And yung dalawang PDL, they gave that 1 million to their wives o anak. Ano? So, sa kanila, naloko sila doon. Pangalawa, they were actually promised liberty, no? Tanggalin na yung kaso. But instead of that, they were even charged ng homicide. Oo. Ang pangatlo niyan, eh yung kay Barayuga, na yung testimony ni Lieutenant Colonel Santi Mendoza na talagang nagkabayaran. 300,000 ang ibinayad doon sa nakapatay kay Barayuga at siya nga yung inutusan at nakatanggap siya. Sinabi niya nakatanggap siya ng 40,000. And of course, ang pangapat, si Colonel Garma. So, definitely, sa apat na testimony yan, eh, talagang mayroong reward system. There's no doubt about that. So ano pang kailangan ebidensya? Oh.
Lahat ng sinulid ay may dulo.